Hi! Dahil naka 40,000 subscribers na tayo, mamimigay ako ng papremyo sa ating mga maswerteng manonood. At para makasali, ang dapat mo lang gawin ay una, dapat ay siguraduhin mo na nakasubscribe ka sa ating channel. Pangalawa, mag-iwan ka ng like at comment sa video ito. Pangatlo, i-share nyo ang episode na ito sa inyong Facebook wall nang nakapublic. At syempre, ang pang-apat ay huwag niyong kalimutang mag-follow sa ating Facebook page para sa mga karagdagang announcement o impormasyon. Yun lang po at maraming salamat. Good luck! Ang Spanish TikTok user na si Luan, na minsan na rin nating naitampok dito sa ating channel, ay muling nagbahagi ng kanilang nakapangingilabot na karanasan na maging sa bago nilang tinutuluyan ay mukhang nasundan sila at patuloy pa rin silang ginagambala ng di umano'y mga entity.
Mira, nos está tocando la puerta, están tocando la ventana y también la televisión está prendida. Miren la hora que es. Miren la hora que es. La televisión, oh, está, la televisión. Sí, está en la película. En esa película nosotros estábamos viendo una de comedia. No entiendo por qué está ahí. Y nos despertamos y la tele está prendida ahí. Ay. Ay. Ay, Dios mío. Sí, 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 sí. Nadie, no hay nadie, no hay nadie. No hay nadie, no hay nada. No hay nada. No hay nada. Nada, no hay nada. Sí, por eso, no hay nada, no hay nada.
Nakuhanan ni Mario ang mga tunog na naririnig nila na mistulang may kumakatok sa bintana. Pero ipinakita ni Mario na wala namang kahit ano na naroon.
Ay, Dios mío. Déjenme ir para allá, déjenme ir para acá. Aquí está todo tranquilo, vamos para acá. Se siente una presión muy fuerte. Muy fuerte. Ay, hay que escuchar un ruido aquí, pero no. No hay nada, no es nada, no es nada. Quise ver una sombra también. Aquí, no hay nada aquí. Ay, escuché un ruido acá de este lado, escuché un ruido aquí. En la cocina, en la cocina, en la cocina, en la cocina. A ver, en la cocina. No hay nada aquí en la sala. No hay nadie, no hay nada. Está prendida la televisión.
Está prendida la televisión, no inventen. Igual que allá está prendida. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Ay, Dios, una sombra, una sombra. Ah, apagaron la luz. Ay, la prendieron, la prendieron, la prendieron la luz, prendió la luz.
Maririnig sa bidyong ito ang mga paghinga na hindi naman nagmula sa kanila. At sa bahaging ito napansin ni Luan na bigla na lang nagbukas ang TV sa sala. Sumunod ay nakita naman niya na nagpatay sindi ang mga ilaw sa banyo, pero hindi napansin ni Luan na merong anino ng tao na lumitaw sa bahaging ito.
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Ay, Dios, una sombra, una sombra. Ah, apagaron la luz. Ay, la prendieron, la prendieron, la prendieron la luz. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. A ver, a ver, a ver, aquí no. Sí, espérame, ahí voy. Sí. No hay nadie aquí, no hay nadie aquí, no hay nadie aquí. Vamos a entrar aquí al baño. A ver, vamos a revisar.
Agad na pinuntahan ni Luan ang banyo pero wala namang tao na naroon. Pero sa muli niyang pagbalik sa sala, meron siyang nakuhanan na talaga namang nakapangingilabot.
Déjame ir al cuarto de los niños a checar. Ay, se están... Ay, Dios mío. Se está prendiendo y apagando la televisión. Miren, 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 hay unas huellas aquí en la televisión. Los niños no los pudieron haber agarrado ellos. Pudieron haber agarrado ellos, pero miren. Está prendiendo y apagando. Está prendiendo y apagando la televisión.
Sa bintanang ito makikita na mistulang may isang batang babae na nakasilip sa kanya mula sa labas, na hindi niya nakikita ng mga oras na ito. Nasundan nga kaya sina Luan ng di umano'y entity mula sa dati nilang tahanan? Nakuhanan niya nga kaya sa bidyong ito ang mga pagpaparamdam at pagpapakita ng entity na ito? Kayo, ano sa tingin niyo? Ang Arkibo Extinto team na pinangungunahan ni Kevin ay muling bumisita sa isang abandonadong eskwelahan na minsan na rin nilang napuntahan at sa muling ang pagpasok ng grupo sa nasabing gusali.
Pero sí se siente. Eso sí quiero aclararles, se siente una vibra pesada, una vibra bastante pesada. ¿Qué pedo? ¿Qué se escuchó? ¿Qué pedo?
Uy. No mames. Mames. ¿Qué pedo, güey? ¿Qué pedo? A la madre, güey. Algo se escuchó, güey. ¿Qué pasó? No mames. Se está moviendo la lámpara, güey. ¿Lo captaste?
Sí, güey, te lo juro. Vi cuando se empezó a mover.
Nagumpisa na agad makarinig ang grupo ng iba't ibang mga tunog mula sa loob. Nagumpisa na rin nilang makuhanan ang kusang paggalaw ng mga bagay. Pero wala naman silang nakikita na kahit ano. Pero nang magsimula na silang tumawag sa kung ano man ang narito,
¿Hay algo o alguien que habite este lugar? ¿Hay alguna entidad que habite este lugar? ¿Algún espíritu? ¿O alguien que habite este lugar? Ah, no mames. No mames, no mames. Cámara 2. Cámara 2, güey. Se vio algo allá, se vio algo allá. ¡Hola! ¡Hola!
nakita at nakuhanan ni Kevin ang isang itim na figura na mistulang isang tao na mabilis na tumakbo palayo sa kanila. Ang mga tunog kaya na nakuhanan nila at ang kusang paggalaw ng mga bagay sa loob ay sapat na patunay na para masabing haunted nga ang lugar na ito. Isa nga kayang multo ang nagpakita sa bahaging ito? Kayo nang bahalang humusga. Ang susunod na video ay mula naman kay TikTok user Shay AC. Isang gabi habang nag-iisa sa kanyang tahanan si Shay at kasama lang ang kanyang mga alagang aso, napansin niya na balisa ang mga ito at kumakahol. At nang tignan niya ang lugar kung saan kumakahol ang mga aso, ay nakita niya ito.
Is outside.
What the f? Too scared to open my door.
Makikita sa video ito na mistulang may isang tao na nakasilip mula sa salaming ito. Ayon kay Shay, ipinacheck niya sa kanyang mga kapitbahay ang kanilang CCTV kung may nakuhanan ba ito nung gabing iyon. Pero ayon sa mga ito, ay wala namang kahit ano sa tapat ng bahay ni Shay noong mga oras na nakuhanan niya ito. Pero katulad pa rin ng dati, nasa inyo pa rin kung maniniwala ba kayo o hindi. Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Sa video ito, meron ulit akong tatlong Japanese ghost videos na ipapakita sa inyo. Pero sa bahaging ito, muling makikita ang lalaki na ngayon ay malapit na sa kanila. Sa ikalawang clip, may isang lalaki sa Japan ang bumisita sa isang luma at abandonadong bahay at sinubukan niya itong kuhanan. Pero merong nahagip ang kanyang kamera na makapanindig balahibo. Makikita ang isang babae na may makalumang kasuotan ang nagpakita mula sa salamin na hindi niya nakikita ng mga oras na ito. Ang huling clip naman ay mula sa magkakaibigang babae na mukhang nagkakasiyahan lang nung araw na ito. Pero sa isang bahagi ng kanilang video ay nakuhanan nila ito.
Sa bahaging ito makikita ang mistulang isang tao na may purong itim na kulay at umiilaw na mga mata na hindi nila nakikita ng mga oras na ito. Isa nga kayang ligaw na kaluluwa o dati nilang kaibigan ang nakuhanan ng magbabarkadang ito? Posible kaya na ang babaeng ito na nagpakita sa salamin ay ang dating may-ari ng bahay na ito? Isa nga kaya itong multo o entity na naninirahan din sa bahay na ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang Russian ghost hunter na si Dennis, na may-ari ng YouTube channel na Dark Ghost Paranormal, ay bumisita sa isang abandonadong bahay sa Russia na sinasabing haunted. At sa umpisa pa lang halos ng kanyang pag-iimbestiga, ay nagumpisa na agad ang mga pagpaparamdam. Nagumpisang masagap ng device ni Dennis ang energy na nagmumula sa isang teddy bear. At habang iniimbestigahan niya ito, nakarinig siya ng mga tunog mula sa salamin ng cabinet na mistulang may puwersa na gustong lumabas mula sa loob nito.
Ответь мне, кто ты?
Oh, short.
Sa patuloy na pagtunog ng salamin, maririnig ang isang malakas na tunog na mistulang may humampas dito. At nasundan pa nga ito ng mas malakas na paghampas na tuluyang bumasag sa salamin. Pero ang mas nakapangingilabot dito ay nang mabasag ang salamin, makikita ang mistulang isang anino na lumabas mula sa loob nito. Hindi ito nakita ni Dennis ng mga oras na yon, kaya naman pinagpatuloy niya pa rin ang kanyang pag-iimbestiga. Dito na nagsimulang tumindi ang mga sumunod na pangyayari. Tumunog ang device na malapit sa teddy bear at nilapitan niya ito. Dito ay nakita niyang kusang gumalaw ang manikang ito. Maya-maya pa ay bigla na lang umandar ang isang stroller. At bago matapos ang bidyong ito, ay gumalaw naman ang sofa papunta sa kanya. Ang mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Dennis ay magpapatunay na may ibang presensya na naroon. Isa nga kayang multo o demonyo ang makikitang lumabas mula sa nabasag na salamin? Kayo, ano sa palagay nyo? Sa TikTok user Den Albert ay naisipang magsaboy ng holy water sa kanilang tahanan matapos magkwento sa kanya ng kanyang hipag na may naririnig itong mga kakaibang tunog at nakakakita ng mga anino sa gilid ng kanyang mga mata. Pero sa pagsaboy ni Den Albert ng holy water ay merong nangyaring kakaiba.
No, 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 no seas tonta.
¡Ey! Padre nuestro que reza y amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día.
Ay, que lo prendo.
Perdona nuestras ofensas como nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
Cállate, vete.
No nos dejes caer en tentación, líbranos, Señor, de todo mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre. Tu reino, Señor, tu voluntad en la tierra.
Sa pagsaboy ni Den Albert ng holy water, makikitang bigla na lang gumalaw ang isa sa mga manika.
Padre nuestro que estás en el cielo, Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre. Tu reino, Señor, tu voluntad en la tierra.
Si YouTube user Sirio5150 ay sinubukang i-record ang di umano'y haunted clown na pagmamay-ari ng kanyang lola. Dahil di umano, madalas di umanong kumakatok ang clown na ito kapag nasa loob ito ng cabinet.
La entiende mucho. Es que una persona cuando se dice que está enferma hay que entenderla, porque solamente el sufrimiento que pasa la persona.
Ahí está hinchando la bola.
Sí, sí, ahí estamos viendo. Voy a abrir el ropero.
Cierra la puerta, baby.
Bueno, vamos a abrir a ver qué. Ahí se mueve. ¿Ya viste? Ahí como que...
Porque no te gusta que abran para allá. Se enoja cuando abren.
Sí.
Pone malo.
Maririnig at makikita na tumutunog at gumagalaw ang pinto ng cabinet. Pero nang buksan niya ito, wala namang kahit ano na posibleng gumawa nito. Pero sa tingin nila ito ay ginagawa ng kanilang haunted clown na nasa loob ng cabinet. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!